Tekniko sa pagpapalay, mag-aaral at mga guro, at sa mga kababaihan sa kanayunan, linangin ang kaalaman sa Palay-Aralan. Makabagong pagsasaka sa Himpapawid. Hatid sa inyo ng DA Agricultural Training Institute Calabarzon, Department of Agriculture Regional Field Office 4A, DA PhilRice, DA Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture o DA AMIA at National Irrigation Administration o NIA Region 4A. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay o palayan. Manood ng live sa official Facebook page ng ATI Calabarzon at AgriStudio YouTube channel tuwing Miyerkules alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Biyernes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Mapapakinggan din ang Palay-Aralan sa Radyo Natin Laguna 106.3 FM, Radyo Natin Gumaca 107.9 FM, DZJB 1458 Radyo Calabarzon, 92.7 Spirit FM Infanta at Radyo Totoo DWAL 95.9 FM. Para sa karagdagang impormasyon, isearch lang ang ATI Calabarzon at Department of Agriculture RFO 4A official Facebook page o magtungo sa aming website ati2.da.gov.ph/ATI-4A. Tara! Palay-Aralan na!
Oh, mga bayaning magsasaka! Iba na naman ang leksyon natin ngayon. Mag-take note ha, para matuto sa Palay-Aralan. Hatid ng DA, ATI, PhilRice at mga lokal na ahensya sa rehiyon. Sigurado akong madadagdagan ang iyong kaalaman. O siya, upo na ng diretso dahil bubusugin na naman tayo sa mga bagong impormasyon. Makinig at matuto sa Palay-Aralan.
Mapagpalayang araw po mga ka-agri. Kayo po ay nakikinig at nakatutok sa
Palay-Aralan.
Makabagong Pagsasaka sa Himpapawid. Ako po si Jaja Kylo mula po sa DA Agricultural Training Institute, Calabarzon.
At ako naman po si Chica Gitla, ang inyong kapalay school sa Himpapawid mula naman po sa Department of Agriculture Region 4 Calabarzon.
Welcome po mga kapalay school sa ika-14 na episode ng School on the Air on Smart Rice Agriculture, hatid po sa atin ng Department of Agriculture sa pamamagitan po ng DA Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute o PhilRice at Philippine Information Agency o PIA. Katuwang po natin ang DA Adaptation Mitigation Initiative in Agriculture or AMIA Program, Calabarzon at National Irrigation Administration o NIA 4A.
Mga Kapalay School, samahan po ninyo kami sa isa na namang oras ng talakayan na naglalayong maiangat ang antas ng pagsasaka sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya sa pagpapalay.
Ayan mga Kapalay School, tayo po ay napapakinggan po sa ating po mga partner radio stations na Radyo Natin 106.3 Laguna, Radyo Natin Gumaca 107.9 DWGR-FM, DZJV 1458 Radyo Calabarzon, 92.7 Spirit FM Infanta, 95.9 Radyo Totoo, at napapanood din po tayo ng live na live po sa ATI Calabarzon, Department of Agriculture RFO 4A, Philippine Information Agency Calabarzon, PhilRice Los Baños, DA Amia Calabarzon at YouTube channel po na Agri Studio.
Siyempre, Jaja, pagbati din ng good morning sa ating mga katuwang mula sa Municipal at City Agriculturist ng Calabarzon, sa mga Irrigators Association, sa mga magsasaka po natin, tekniko sa pagpapalay, mga estudyante at mga guro, mga kababaihan sa kanayunan at syempre lahat ng ating Kapalay School na nakatutok sa ating mga katuwang na radio stations. Pagbati din po sa ating mga ka-agri netizens na nakatutok at nanonood naman sa atin through Facebook at YouTube Live.
At iyan po, naka-attendance na po ba ang ating po mga Kapalay School mula po sa iba't ibang universidad? Hello po sa Cavite State University o CAVSU, Laguna State Polytechnic University, Batangas State University, the National Engineering University, University of Rizal System, Southern Luzon State University at Polytechnic University of the Philippines, Mulanay, Quezon Campus.
Yes, ayan mga Kapalay School, noon pong nakaraang Miyerkules, yung atin pong napag-usapan ang financial literacy at farm record keeping. Ayan, naalala niyo po ba ang ating mga tinalakay doon? Ayan po, sa panibagong episode po natin, siksik na naman tayo sa kaalaman at mapapakinggan po natin ang ating radio teachers at kanilang tatalakayin naman ang pigmented rice production and marketing.
Yes, Ma'am Chino, ito talagang mga radio teachers natin ay mga practitioners, no? Abangan din po natin mga Kapalay School ang balitang lagaslas hatid sa atin ng NIA 4A at Palay-Aralan Text Promo. At alam ko pong excited na po kayo sa ating aralin. Batiin po muna natin ang ating po mga early birds ngayon na nakatutok na. At dito po, syempre huwag niyo po kalimutan i-share at i-like po ang ating pong video po ngayon dito po sa Facebook at YouTube. Hello po. Ayan, pagbati po sa ating pong mga ka-agri netizens mula po sa Fitz Pila. Good morning po. Lagi silang <laughs> very active ang mga kasama.
Yes. Good morning po.
Vincent Boraro mula po sa LSPU. Ayan, sa Municipal Agriculture ng General Nakar. Magandang umaga din po. Joy Taparan mula po sa Naic, Cavite. Rodiardo Cunanan mula po sa Dalig Farmers Association. Pagbati din po, good morning po sa Kapalay School po natin mula po sa Tumbaga 1 Bukal Irrigators Association sa Sariaya, Quezon, Donna Hermedilia. Naku, napaka-active natin ng ating po mga <laughs> Irrigators farmer, no po. And then sa mga taga-Tanza din po, ating pong LFT, good morning daw po mula po kay Talio de la Peña. At saka po kay Ma'am Marilyn de Chavez Perez mula po sa San Juan, Batangas.
Standby lang po, Sir Francis.
Good morning din po mula po kay Ma'am Maria Polizon Basas. At syempre sa ating po mga kasamahan mula po sa DAATI Calabarzon, no? Hello po sa inyo. <laughs> Alam ko nanonood kayo. And sa ating po mga live viewers ngayon, hello po. Ayan, Chi, may mga babatiin pa po ba tayo?
Yes. Yes, ayan, madami pa tayong kasama. Good morning from LSPU, Siniloan Campus, Johnny Camay Pascual. Good morning din kay Let Senido. Good morning po sa inyo. Good morning din, Jermaine Ian Tolentino. Good morning din, Victoria Ulang. Ayan, from Macamot, Binangonan, Rizal.
Mm-hmm.
Magandang umaga din po from Batangas State University, Lobo Campus, Jermaine, yun nga si Sir Jermaine pala ay doon galing. Ayan. Good morning din LGU Rodriguez Rizal at syempre shout out daw kay Mau Romulo Anastasio, sabi ni Sir Jose Doria. Good morning po sa inyo dyan. Good morning din from Maragondon, Cavite, Marvin Anglo. Good morning po sa inyo. At good morning din po from the Agriculture Office ng Montalban, Rizal. Ayan, good morning po. Good morning din, Binangonan, Rizal. Agriculture Office, Marilyn Domingo. Ayan, from LSPU, Siniloan din. Ano? Good morning. Kaklase po <laughs> si Kim Rosaria. Magandang umaga po sa inyo. At good morning from Maragondon muli, Lori Angeles.
Ay, hello po.
Yes, good morning din from puro LSPU. Maaga tong mga magkakaklase, ano po, Kim, Burley, Ella, at John Lawrence Ilaw. Yan, lahat sila galing sa Siniloan Campus. Ayan, magandang umaga po sa inyo mga Kapalay School. Good morning din po sa information section ng DA4.
<laughs>
Ayan, batiin ko lang silang lahat.
Good morning din kay
<laughs>
Binhing Palay App. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. I-follow din ang PhilRice Facebook page nang updated ka sa usaping pagpapalayan.
kayo po ay nakatutok at nakikinig sa Makabagong Pagsasaka sa Himpapawid.
Palay-Aralan.
Kasama pa rin po inyo pong lingkod, Jaja Kylo mula po sa DAATI Calabarzon.
Ito pa rin po si Chica Gitla mula po sa DA Calabarzon.
Ayan po mga Kapalay School, sa pagpapatuloy po ng ating pong programa, tayo po ay dumako na sa ating pong aralin ngayong araw.
Yes, mulit-muli, ihanda na po ang inyong panulat at notebook mga Kapalay School at atin pong pag-uusapan ngayon ang production and marketing ng feed Pigmented Rice. Upang ibahagi po ito sa atin, kasama natin sa ating palatuntunan ng ating radio teacher mula sa Masaganang Bukid Agricultural Learning Center. Ito po ay isang accredited learning site for Agriculture 1 o LSA 1 ng DA-ATI Calabarzon. Atin pong i-welcome ang co-owner at trainer. Walang iba kundi si Ginoong Francis B. Cuento.
Isa pong mapagpalayang araw po, Sir Francis. Maaari niyo po bang batiin ang ating pong mga taga-subaybay?
Ako po, magandang umaga po sa ating lahat.
Hello, Sir Francis. Ayan, sir.
Yes po, magandang umaga po sa ating mga magpapalay na kapwa magpapalay ko po na kung saan ay nakikinig po dito sa inyong radio station po, at magandang umaga din. Kawani po ng ating Department of Agriculture na kung saan na siyang nagtutulong-tulong upang maibahagi.
Ayan, sis.
Hello po, ma'am.
Francis, no, very healthy at maraming benepisyo ang pagkain ng mga ganitong klaseng kanin.
Makakatulong daw sa high blood.
Oo, mukhang kailangan natin ito.
Yan. Yes.
<laughs> As early as now.
Pagka nagkakaedad, ano.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ayan, parang magandang topic ito ni Sir. Opo.
Oo. At dahil nga, Sir Francis, marami ang interesado dito po sa ating pong topic na ito, ay maaari niyo na po siguro ang ma-share yung mga mahalagang detalye po sa inyo pong lecture po.
Yes po. Hinihikayat ko po kayo na makinig at subaybayan po itong pagtatapik po natin tungkol po sa pigmented rice po sa ating mga magpapalay dahil po napaka-importante na iibayo natin yung pagtatanim ng mga pigmented rice po. Dito po sa Masaganang Bukid Agricultural Learning Center po, kami po ay nagtatanim na tinatawag natin black rice. Siya po ay naitanim dahil nga sa mga health benefits na ito. Especially po, ito rin po ay aming market na sa around po dito sa aming province and also po dito sa aming community po na maraming mga tao ang nakakagusto sa pagkain po black rice. Isa pa po, meron din po kaming brown rice na kung saan ay siya ay white rice naman na hinggal yung pinaka brand niya upang siya ay nagsisilbing fiber o mataas ang health benefits para makain ng ating mga mamamayan po o mga consumer natin. Yes po, ma'am, ano po? Unang-una po, ito po yung Yes po, ma'am. Ito po ay sa pagpuproduce naman po ng ating black rice, ay ito po ay hindi malayo kung paano natin ipinoproduce ang ating white rice. Paano po siya pinoproduce? Pinoproduce po natin siya sa pamamagitan ng pagsunod po sa tinatawag nating palay check system. Dahil nga po, sabi ko kanina, ito po hindi nagkakalayo kung paano natin inaalagaan o ginogrow ang ating palay.
Ka sa usaping pagpapalayan.
Anihin natin ang palay sa tamang panahon. Kung ginapas, mag-ani kung 85 hanggang 90% ng mga butil ay hinog na. Kung gagamit ng combine harvester, maaaring paabutin ng 90 to 95% ang pagkahinog. Kung pambinhi naman, mainam na ang 95 hanggang 100% na pagkahinog ng butil.
Huwag balewalain, papangit ang kalidad ng palay kung masyadong adelantado o atrasado ang pag-ani. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. I-follow din ang PhilRice Facebook page nang updated ka sa usaping pagpapalayan.
Ayan, mga Kapalay School, tayo po ay nabalik sa ating pong programa. Ano po? Ayan, may mga technical difficulties lamang po tayo. And para po muli ipaliwanag po sa atin ito pong production and marketing na po ng pigmented rice. Narito po muli si Sir Francis. Hello po, Sir Francis.
Yes po, good morning po ulit.
Ayan.
Tayo po yung saan patungkol po sa black rice po. Ngayon, nabanggit po natin kanina kung paano po siya pinoproduct. O, paano nga po pala ang production natin. Sabi ko nga po, the management is also tawag na. Ma'am, wait. Daw po muna ako. Wait lang po. Yes, okay na po. May inayos lang po. Okay na po, ma'am?
Yeah.
Yan. Next po ay tinatawag natin key check number, sandahan ng key check number 7. Sabi po ito, hindi bumababa ang ani dahil sa mga peste. Sa black rice po natin ay kalimitan po ito ay mga pestihin. Dahil nga po sinasabi ito'y masarap at ito din. O, paano po natin siya pangangalagaan? Unang-una po, sundin natin yung tamang pag-aabono. Kasi po dito po sa black rice at sa lahat ng ating palay, ang kagandahan po ng abono natin ay pinapatatag ang isang uri.